Kukuha ako, mga kalabirds, ng tawag dito, gulay para sa aking mga African lovebirds. Ayun. Ayun. <laughs> Parang alam nila yung gulay ah. Ops, ops, wag lalabas. Oh. Richie. Ito mga aso ko. Lapit lang dito. Kunti lang naman, kunting gulay lang. Ito, pwede na nga ito eh. Pero doon, may kangkong doon kasi. Pero ito, okay na to. Ito. Yun. Tawag dito sa Bicol, ugbos. Yung ugbos ng kamote sa Bicol. Yun, okay na yan mga kalabirds. So nalagay ko na yan. Oh. Ayan yung mga gulay. Ayun sila oh. Yun. Mamaya kakainin nila yan. Yan, mga gulay na yan. Tapos yan oh. Yan, may gulay na rin yan mga kalabirds. Ayun. Yan, may gulay na rin yan. Ayan yung dalawa oh. Yan, kuha tayo ng, yan, malapit na rin yan mangitlog. Sana mangitlog na rin yan. Yan. Bali, lumalaki na yung ano, yung puwitan niya eh. Napansin ko. Tapos dito mga kalabirds, yan. Mukhang malapit na rin yan mangitlog ulit. Yan o, yung mag-asawa na yan. Yang, hindi kasi makita kasi medyo madilim dyan sa loob eh. Sa loob ng kulungan. Tapos dito naman mga kalabirds, eh, silipin natin yung inakay ng ito. Yan. Itong mag-asawa yan, may gulay na rin yan mga kalabirds eh. Tapos may ano, may feeds.
Yan. Yung feeds ko mga kalabirds, yung natural lang yan mga kalabirds. Mga kumbaga natural lang yan na ano na patuka. Hindi yan yung kamahalan masyado. Ano lang yan, mura lang yan mga kalabirds. Pero kahit mura lang yan mga kalabirds, eh nakakapisa pa rin sila ng itlog. Basta ano lang, sa pag-aalaga lang talaga yan mga kalabirds eh. Kahit medyo mura lang yung patuka mo. Basta lagi lang may gulay, tapos may tubig. Yan. Basta may tubig lang lagi. Yan. Tapos ito, silipin natin yung inakay. Yun, lumabas na yung ina. Ang yung inakay. Ang totoo niyan mga kalabirds, eh, bawal na bawal yan silipin mga kalabirds kasi baka na ano sila eh, na istorbo eh. Pero dahil magbablog tayo, eh yun, sinilip na nga natin. Pero bawal na bawal yan mga kalabirds. Eh, hindi natin matiis eh, kasi yun yung ina mga kalabirds. Tapos yan, good news mga kalabirds, ayun oh, kitang kita ko yung puwitan oh. Yun oh, yung dating may ano, may inakay dati na namatayan ako ng inakay, yan, malapit na naman mangitlog, ayun oh. Kitang kita ko yung ano, yung puwit ano. Yun oh. Malapit na, ayun, ayun oh, ayun oh. Nakita niyo mga kalabirds yung puwitan oh. Yun oh, medyo ano na naman eh. Medyo malaki na naman, kaya yun. Mangingitlog na naman yan mga kalabirds. Tapos ito, sana malapit na rin to eh. Nilagyan ko ng ano, ng tawag dito, yung maliit na kahoy para malapit lang sila sa nest nila. Hindi ko na pinalitan ng nest eh. Sabi ko, ano eh, mahihirapan kasi ako kasi magkakat pa ako rito ng ano, ng screen para makapasok yung ganitong can. Magkakat ako dito ng screen. Eh, sabi ko, wag na lang. Eh, yan na lang siguro. Bahala na sila kung gusto talaga nilang mangitlog. Eh, kaya nilapitan ko ng konting kahoy dyan sa pugadan nila. Ayun, may kahoy yan. Yung dapuan nila. Yun yung update ng aking African Lovebirds. Maraming salamat. Kaurag Vlog on YouTube. Sana subscribe na po kayo. Bye! Kaurag Vlog on YouTube.